Magpo-pruning tayo ng sili at saka mag-topping tayo. Panoorin nyo to kung ano ang gagawin ko. Ganito lang yan para lalong lumago yung ating tanim na sili. Ipopruning natin sila at saka itatopping natin sila. Yung tatanggalin yung talbos para lalo silang sumanga, mamunga sila ng marami. Ganito yan guys. Ito, pwede na to. Medyo malaki na. Yan. Yan. Ayun. Ayan, pwede na natin sila i-pruning. Tsaka tanggalin natin yung talbos. Ganito. Yan, ganyan. Ito, wag nyo to itatapon. Ito. Kasi pwede ito sa tinola. Yan. Pwede natin to ilagay sa tinola. Tsaka, yan, ganyan. Yan. Ganyan lang guys. Para pag tumubo sila, magsasanga na sila. Ito, pwede ito pang halo sa tinola. Magtitinola tayo ngayon. Ang iba, hindi gumagawa nito kasi mapupugod daw yung halaman, yung sili. Pero di nila alam, ito yung tanging paraan para mapayabong natin ang ating tanim na sili. Tsaka pag namunga to, magiging hitik to sa bunga. Gaya niya, no? Ito, kahit di na to kasi ano na, may sanga na, oh. Pruning na lang natin to. Ayan. <clears throat> Ito, di pa to pwede kasi maliliit pa. Ayan. Yan, ang radish ko, ano na, oh.
Yan. Yan o. Kapal ng oregano ko. Yan o, mga oregano. Yan ang pichay ko, malalaki na. Tapos itong okra. Kailangan din natin itong i-pruning. Yan, pinupruning din to. Ang pagpupruning ay malaking tulong yan sa ating halaman. Kasi imbis na yung nutrients na mapupunta dito sa ano, pag binawas natin to, yung nutrients na mapupunta, dire-diretso na yan. Kaya mabilis sila maglumaki. Ganyan lang pag-pruning. Tsaka ito guys, wag na muna yan kasi maliit pa. Ito watermelon to eh. Yan oh. Malapit na siya gumapang. Ayan guys. Ito ampalaya. Ito di ko pa ito napupruning eh. Ito na-pruning ko na to yung una. Ito di ko pa to napupruning. Bawasan lang natin ng ano. Yan. Ito. Tanggalin natin to kasi makakaagaw pa to ng nutrisyon. Ito. Yan. Ito, namunga na sana to. Kaya lang, tinanggal ko yung unang bunga niya. Kasi masyado pang bata.
Ayan oh. Yan, namumulaklak na siya. Ito naman guys ang ating tanim na kamatis. Bawasan lang natin ng ano. Yan. Para lalo sila yumabong. Ito, namumulaklak na oh. Nauna kasi ito eh. Ito. Nauna ko itanim yan. Kaya medyo malaki na. Ito, yung kasabayan nito, itong sili na to. Ito. Yung di ko na itaping kasi may sanga na oh. Namumulaklak na rin eh. Ito, kalabasa naman to eh. Pichay. Yan, mga pichay ko medyo malaki na. Ito mga bagong tanim ko rin to mga to, maliliit. Yan, may talbos din ako ng kamote. Ito guys, pipino yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na piras, anim na puno. Yung tanim ko na pipino. Yan oh, malapit nang gumapang eh. Ito guys yung kalamansi ko na markoted. Ito, minarkot ko to dun sa kaibigan ko. Ngayon, after how many months, tinawagan ko siya. Tinanong ko kung buhay na yung aking minarkot na kalamansi. Sabi niya, buhay na. Sabi ko, mag-book na lang siya ng Lalamove. Ipabook na lang niya para di na ako pumunta dun sa Laguna. Minarkot ko to doon. Ito, may bunga na rin, oh. Yan, oh. Ayan, oh, may bunga na siya. Tapos, ayan, buhay na siya, oh. Sumisibol na yung mga panibagong ano niya, talbos.
Ganun lang guys ang pag-pruning ng halaman. Pag-topping, kailangan pagdating sa mga halaman nating kagaya ng sili, puputulin natin yung pinakatalbos para magsanga siya, lalo siyang kakapal. Pero wag naman yung maliit pa. Kailangan yung may mga dahon na siya ng mga 7 or 8. Ganun lang guys ang pag-alaga ng mga tanim nating gulay. Huwag kayo guys manghinayang na sasabihin nyo na hindi nyo puputulin kasi nanghinayang kayo. Huwag kayong manghinayang kasi base sa aking natutunan sa agriculture, ganun talaga ang ginagawa. May pruning, may topping, may pollination, may grafting, marketing, lahat yan. Eh, kaso dito tayo ngayon sa urban, Metro Manila, kaya di tayo makabuelo sa pagtanim ng kung ano-anong gulay. Lalo na yung mga gulay na gumagapang. Hindi tayo makatanim niyan dito kasi wala tayong space. Pero maganda sana kung malawak yung space natin, yung may lupa talaga tayo na tataniman. Susunod ko na update, i-update ko sa inyo pag may mga bunga na yan. Yan, yung pipino ko, lapit na gumapang. Yung ampalaya ko, panay na pamulaklak. Eh, mamaya, mag-spray ako mamaya ng ginawa kong fermented fruit juice. Yung, ano, tawag nito, yung prutas na binuro ko sa asukal. Lagyan ko ng asukal, brown sugar, tapos yung katas nun, kukunin natin. Tapos yun ang pang-i-spray natin sa ating mga tanim na yung lapit na, yung namumulaklak na. Para pag na ano man siya ng bunga, tuloy-tuloy yung bunga niya. Hindi na masisira, hindi na malalaglag. Ganun lang guys. Ngayon, ang nakuha natin ng mga talbos, magluluto tayo ng tinulang manok. Lalagyan natin ng talbos ng ampalaya, talbos ng sili. Yan, masarap yan. Tara guys.